Buksan niyo na yung pinto! Hoy! Natatakot na ako dito! Seryoso ako! Buksan niyo na! Mark! Josh! Sancho! Ano ba? Parang awa niyo na! Ito yung araw na tinigil na namin yung pangtitrip sa kaklase namin. Story time. Ako nga pala si Josh. Kasama ko lagi sa school ang mga tropa ko na si Mark at Sancho. Kahit saang kalokohan, game na game yung mga yan. Kaya solid pa sa solid yung mga tropa ko. Isang araw, walang teacher noon sa last subject namin, six p m. Nagkayayaan kaming tatlo nila Mark at Sancho na mag-C R para mag-ayos ng buhok. Umihi at mag-vape na rin doon ng pasekreto. Pero bago yon, pupuntahan muna namin sa upuan niya si Louie para manghingi ng baon niya para may food trip na rin kami doon. Lagi naming inaasar at niloloko to eh. Paano? Lampahin kasi at payatot. Saka parang di naman papalag kahit anong gawin mo sa kanya. Hoy Louie, pahinga ng baon mong tinapay. Ano ba? Wala na nga. Sus! Meron pa yan!
Oo nga, pengin na kami para di ka na masaktan dyan.
Sige na bata, labas mo na. Ito na. Yun! Mabait naman pala eh.
Kala ko gusto mo masaktan eh.
Pagkatapos nun, pumunta na kaming tatlo sa C R. Tapos habang nasa C R kami, kwentuhan sa mga kalokohan at kung ano-anong trip na ginawa namin. Pagkalipas ng ilang minuto ay natapos na kaming tumambay doon at umalis na kami. Paglabas namin ng C R, nasalubong namin si Louie na papasok sa C R. Parang seryoso ang muka, na parang may malalim na iniisip. Binati ko yon pero dinaanan lang kami. Oy Louie, wow, di na mapansin ah. Payag ka nun? Ano, saraduhan natin. Hawakan natin yung pinto.
Tara, pagtripan natin, wala naman janitor eh.
Tara, it's showtime. Sinarado namin yung pinto pagpasok ni Louie. Nung napansin niya nang sinarado namin yung pinto, nagsisisigaw yun at kinakalabog yung pinto na nagmamakaawang buksan namin. Uy, buksan niyo to! Isusumbong ko kayo kay ma'am! Ano ba, Josh? Mark? Sancho? Ano ba? Ano bang gusto niyo? Madilim na sa labas oh! Nakakatakot dito sa loob!
<laughs>
Gagi lap trip. Mukha siyang batang nagmamakaawa.
Louie, tignan mo sa likod mo, may multo daw dyan. Lalo na sa cubicle, yari ka.
Ito, parang awa niyo na. Buksan niyo na to! Uy! Lumipas yon ng mga limang minuto. Hindi na namin naririnig si Louie na nagkakalabog ng pinto o di kaya nagsisisigaw. Kaya binuksan na namin yung pinto. Pagbukas namin nun, ang tahimik. Parang walang tao. Hinanap namin si Louie at sumigaw kami na, "Di ka magpapakita, bubugbugin ka namin." Pero walang lumabas na Louie. Takang-taka kami kasi kitang-kita namin na dumaan siya at dinig namin na may Louie sa loob nun. Natakot kami na baka ano nang nangyari doon. At palaisipan pa rin sa amin paano siya nakalabas. Hanggang pagbalik namin sa room, nakita namin si Louie. Nakaupo pa rin sa upuan niya. Nilapitan namin yon. Oy Louie, paano ka nakalabas doon? Ha? Hindi naman ako umalis dito ah. Sino yung kinulong namin?